Magandang gabi po sa ating lahat. Bukas po ay April one na. Kaya po ngayon, aagahan po natin ang pag-upload po. Baka sa mga gusto pong humabol dyan ng mga six digit lucky numbers, ito po ang mga tinayaan ko po sa Lotto po. Ayan po mga kalaki. I-share ko po sa inyo, pwede po rito ang six forty-two ha, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Ito po ang mga six digit lucky numbers na inilaban ko po ngayon pong hapon na ito, ngayong gabi na ito mga kalaki. At sana po, nawa po, nawa po, manalo po tayong lahat. Okay, ito po mga kalaki. Number zero nine, number twelve, number fourteen, number twenty-one, number twenty-six, at number twenty-nine. Ayan po yung isa. Ang pangalawa po ay number nineteen, number twenty-one, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty. Ayan po mga kalaki ang aking inilaban po ngayon po ng mga six digit lucky numbers po. At gusto ko po, kunin niyo po ito at ilaban niyo po ngayon ha. At mamaya po mga kalaki, maya-maya po, mag, uh, magpapamigay po ako ng mga two digit at three digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung ano po yung pamigay ko po sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, at pati po sa Metro Manila, kung anong, anong pong pamigay ko na two digit lucky numbers. At sasabihin ko po kung ano po yung itatambal nyo doon. Okay? At sa mga gusto po akong makausap para po humingi ng mga lucky numbers sa may mga problema dyan, lucky numbers po ibibigay ko sa inyo, pwede po kayong mag-chat po ngayon at pag nabasa ko yun, bibigyan kita mga kalaki.